Welcome back mga ka-adventure. Ayan, so andito na tayo sa dagat. At kanina mga ka-adventure ay pumunta tayo ng Cebu City dahil meron tayong uh, meron tayong pinaprocess na mga important papers. Tapos sa sobrang init ng panahon doon sa Cebu City mga ka-adventure ay naisipan kong maligo ng dagat ngayon dahil sobrang init talaga kanina. Kaya nandito na tayo. Tapos nagdala na rin tayo ng pana. Kasabay na din ang pangulam natin mga ka-adventure. So susubukan na natin kung may mahuli ba tayo ngayon. Yan, so nagpapasalamat muna nagpapasalamat muna tayo mga ka-adventure sa mga viewers natin at sa mga subscribers, ayan, na patuloy na sumusubaybay sa ating mga video. At big shout out din sa mga viewers natin na hindi nag-skip ng ads sa ating YouTube channel. Ayan. So sa mga bago din mga ka-adventure ay sana huwag niyong kalimutang mag-subscribe sa ating YouTube channel. Tapos i-follow na rin ang ating Facebook account. Ayan. Update na lang mamaya mga ka-adventure sa pag andun na tayo sa ilalim ng tubig. Ayos mga ka-adventure. Ganda ng buhay na mano. Pusit. Good size na. Pwede na ito pang ulam.
Danggit mga ka-adventure. Good size na. Pwede na ito pang-ulam. Good size na danggit. Pangalawang pusit mga ka-adventure. Good size na to. Di gaano kalakihan. Pwede na. Good size katambak mga ka-adventure. Whew! Hiningal tayo. Good size katambak. Na-place mga ka-adventure. Balikan natin.
Huli rin. Good size. Malaking sabulok. Katambak ulit mga ka-adventure. Pwede na to. Good size na. Abalon mga ka-adventure. Mahal to sa Palawan. Oh, ang laking abalon.
Swerte mga ka-adventure. Nakahuli tayo ng isang kilo siguro to. Na kubutan. Swerte. Whew. Natambak ulit mga ka-adventure. Dagdag na to sa ulam natin. Whew. Good size na. Good size na danggit mga ka-adventure. Pang prito. Whew.
Huli mga ka-adventure. Kaya pala hindi hindi natin matamaan. Ayan. Yung pana natin mga ka-adventure. Putol yung tumo, putol yung dulo. Sayang, ang dami pa naman. Kaya pala kahit anong tira natin, hindi natin matamaan. Wala na pala tong dulo. Hindi na to pwede yung pana natin. Ayan, tingnan nyo. Wala nang dulo. Putol. Hindi na to pwede. Uwi na tayo.
Andito na tayo sa bahay, nakauwi na tayo. Ayan. So yan yung nang-, nangyari sa ating pana. Wala nang dulo. Kaya pala hindi, kahit anong tira natin sa isda kanina, hindi siya matamaan. Ayan, so ito yung tama niya, oh. Hindi nakatagos dahil putol na pala yung dulo. Butit na huli natin, malaki pa naman. Tapos ito, pinakamalaking huli natin ngayon mga ka-adventure. Ayan. So estimated ko dito mga ka-adventure, almost two kilos siguro to. Ayan. So napakalaking kubutan. Almost two kilos siguro yung bigat nito. Mahal na to mga ka-adventure sa market. <clears throat> Ayan. Mahal na yan sa merkado. Tapos meron tayong mga pusit. Ayan, good size na rin to. Ayan. So dalawang pusit. Tapos ito yung huli natin kanina na kahit anong tira natin, hindi tinablan. Tapos ito yung pinakamahal mga ka-adventure. Mahal to sa Palawan. Balita ko dito, yung may nagbebenta nito na four hundred fifty isang piraso doon sa Palawan. Ayan. Abalon. Tapos sa mulok. Yan. Good size. Katambak. Danggit. Yan lang. Yan lang yung huli natin. Buti at nabiyayaan tayo. Yan, thank you for watching. Bye-bye.